Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go! Okay, welcome ulit sa ating klase. Sa video na to, pag-uusapan natin ng Article eleven sixty-four. Ang article na to ay tungkol sa fruits ng obligation, ang iba't ibang klase ng fruits, at anong klaseng karapatan ang meron ang creditor sa mga fruits na ito. Hindi to tungkol sa mga prutas na literal, ha? Ah, sige, ready ka na? Start tayo. Let's go! Sige, basahin muna natin ang Article eleven sixty-four. So, Article eleven sixty-four, the creditor has a right to the fruits of the thing from the time of the obligation to deliver it arises. However, he shall acquire no real right over it until the same has been delivered to him. So, ito yung mga pag-uusapan natin sa Article eleven sixty-four. Una, ano ibig sabihin ng fruits? Okay? Ano yung iba't ibang klase ng fruits? At ano yung mga right na sinasabi dito ni creditor dun sa fruits na yon? Okay? Also, ipapaliwanag natin yung ibig sabihin ng delivery. Okay? Sige. Simulan muna natin dun sa concept ng delivery. So, ano ibig sabihin ng delivery? So, pag sinabing delivery, yun yung transfer ng object, ng obligation from the debtor to the creditor. So, pinag-uusapan pa rin natin dito is yung specific real obligation. So, again, ha, specific real obligation. Determinate, real, ibig sabihin to give. Yan. So, this is our focus. Specific real obligation. So, again, anong ibig sabihin ng delivery? Transfer of object. Transfer of object of obligation from debtor to creditor. From the debtor to the creditor. Yan. Meron tayong iba't ibang kinds of delivery kung paano i- itatransfer ang isang object. So first is yung ating actual delivery. Okay? So yung actual delivery, ibibigay mo yung, uh, object, yung possession mismo sa mismong, uh, buyer o kaya naman yung agent ng buyer. Okay? So yung control at saka yung possession ay ibibigay mo mismo dun sa buyer. So giving and immediate possession Kumbaga, mahahawakan na kaagad niya, nasa kanyang possession kaagad, to the buyer. So yung object, yung mismong real object, itatransfer yung possession, yung pagkakahawak, dun sa mismong buyer. Okay? And the other is constructive delivery. Constructive delivery. Ito naman constructive is uh, hindi naman yung mismong possession ang itatransfer mo or yung yung hindi mo hindi magkakaroon ng ano ibang magpo-possess. Okay? Pero katumbas, may katumbas yung transfer, halimbawa title by operation of law kapag yung actual transfer is impracticable or impossible. So when actual delivery is impossible or possible man pero impracticable naman. Halimbawa, lupa. Bibili ka ng lupa. Siyempre, di mo naman hu- huhukayin yung lupa at ilalagay sa mga sako tapos yun yung ibibigay mo. Hindi kaya siya ng actual delivery. So instead, ita-transfer via operation of law. So, amounts to a transfer of title. Yan. So yung title or yung titulo, yung ownership, ang ita-transfer mo by operation of law. Okay? By operation of law. Okay? And then there are several modes of delivery pa. Yung iba kasi, halimbawa ay yung, yung object nasa mismong ano na, buyer na. Tapos, tinransfer lang yung title. So, ang tawag natin doon, uh, traditio brevi manu. Okay? So, maraming klase ng constructive delivery. So, pero didiscuss natin yon sa mga susunod na lecture. So, for now, ito yung kinds of obliga- uh, kinds of delivery natin. Actual delivery at saka constructive delivery. Okay? So, sabi daw, kapag yung obligation, dumating na yung oras kung kailan dapat siya i-deliver, pati yung rights dun sa fruits ay meron na rin si creditor. Okay? Kahit hindi pa na ibibigay yung mismong object. So itong si creditor, pwede niya nang i-compel si debtor na gawin yung delivery ng object kapag dumating na yung due. Kapag yung object, sabi ko nga, if the thing is indeterminate or generic, pwede niyang ipa-comply yung obligation sa ibang tao kung ayaw gawin ni debtor at the expense ng debtor. O kaya naman, uh, ginawa man ni debtor pero hindi maganda ang pagkakagawa, pwedeng ipa-undo at the expense of debtor tapos iba ang gagawa. So, Yung word na delivered should not be taken restrictively to mean yung transfer of actual possession. So may ibang way nga to deliver the object uh, aside from actual. Yun nga yung papasok si constructive or legal delivery. Kung hindi kaya ng actual. Kasi sabi sa batas explicitly, yung ownership ng thing is acquired by the buyer the moment na na-deliver ito sa kanya. Na, na sa pamamaraang nakasulat sa fourteen ninety-seven hanggang fifteen oh one. Ito yung mga may tinutukoy sa uh, sold, no? Kaya naman meron tayong isa pang klase ng delivery, which is yun yung constructive. Ngayon, ano naman ang ibig sabihin ng fruits? So sabi nga, si creditor may karapatan siya dun sa fruits of the thing from the time the obligation to deliver arises. Pero wala pa siyang totoong karapatan hanggat hindi pa yun nabibigay sa kanya. Okay? So may dalawang concept ang na-identify dito sa eleven sixty-four. Una, yung existence ng personal right. Okay? Existence of personal right, which is one type of rights ng creditor doon sa, doon sa fruit. So, personal right. Ang ibig sabihin ng personal right, yung power ng isang tao na i-demand doon sa isa pang tao para i-perform yung prestation. Okay? Power to demand of another. <clears throat> Ito yung passive subject, si debtor. Okay? The fulfillment, fulfillment or performance of the prestation. Dito papasok yung to give, to do, or not to do. Yan. So, pero pag dumating na yung time na kailangan ng i-deliver yung obligation, okay, uh, meron na siyang personal right. Or kaya naman, uh, nagkasundo, the moment na magkasundo sila, doon meron na siyang personal right. Okay? Yun nga lang, personal right pa lang. Hanggat hindi pa mismo natatransfer yung mismong prestation or object. Halimbawa, January one, nagkasundo tayo na Ibibigay mo sa akin yung lupa mo, January one. Ibibigay mo sa akin ay sa January five. So as of January one, meron na akong personal right dun sa lupa ng kausap ko. Okay? Pero hanggang personal right pa lang. Yun yung pwede kong i-compel si debtor na ibigay sa akin. Okay? Pagdating ng January five, binigay na sa akin, hindi na personal right ang meron ako. Real right na. So yung real right, okay, nagkakaroon lang ng real right kapag nasa iyo na yung object. Okay? So meron, meron kang power over a specific thing, power over a specific thing, without na walang passive subject, wala nang debtor. So ito naman, ang right mo na to is against the world. So enforceable na to against the world. Kumbaga, ikaw ang totoong may-ari. Ikaw may totoong may karapatan. Walang ibang pwedeng mag-angkin yan, kundi ikaw, kasi ikaw ang may totoong karapatan. So this is power over a specific thing against the world. Kasi itong personal right, this is against the debtor lang. Okay? Ito naman, against the world. Okay? So basta magkakaroon ka na ng real right kapag delivered na. Once delivered. Ang personal right kasi, hindi ka pa magkakaroon, hanggang doon ka lang sa pag nag-agree, hanggang bago mag-delivery. Okay? So agreement, hanggang agreed, simula agreed, hanggang uh, bago mag-deliver. Before delivery. Tapos, pag na-deliver na, may real right ka na. Kaya nga sabi dito, he shall acquire no real right over it until the same has delivered to him. So yun yung sinasabi natin, pag binigay na sa akin yung lupa sa January five, no one else can claim that, kundi ako lang. So this is uh, enforceable against the world. Ang real right. I can enforce it against the world because I have the real right over the property. Okay? So yun yung ating rights. Pero yun nga, anong iba't ibang klaseng fruits ang pinag-uusapan natin dito? What are the kinds of fruits? Okay? So, next slide tayo. So, kinds of fruits. Yan. So, una, we have natural fruits. Natural fruits. So, ano itong mga natural fruits? These are spontaneous.
Yan, products of soil. Ito yung walang intervention ng kahit anong tao. Okay? Kumbaga, natural siyang sumibol. So, these are spontaneous products of soil and uh, ito yung mga products din ng animal. Okay? Mga young products ng animal. So, example natin, mga damo, uh, mga tumutubong mga halaman na hindi siya kinultivate, plants without cultivation, uh, itlog ng manok, okay? Kaya naman yung mga naging sisiw, yan. So sila yung mga uh, natural fruits. So basta walang intervention ng tao na natural siyang uh, tumubo, no? Kapag siya ay puno or kaya naman halaman, o kaya naman ay kusa siyang inilabas ng hayop na walang human labor na nag-intervene. Kaya nga yung itlog kasama rin, kasama rin dyan. Okay? So next, another kind of fruit is industrial fruits. Industrial fruits. So ano naman itong mga to? So sa industrial fruit, ito naman yung produced by land na may cultivation. So this is produced through cultivation. Yan. Okay naman may labor, cultivation or labor. So ano example natin? Yan. Uh, rice, vegetables, corn. So ito yung mga ano na, inalagaan, kaya siya nagkaroon ng bunga. Okay? Kasi ang grass, hindi mo yan inaalagaan kung saan tutubo. Okay? So yung mga industrial fruits, para masumibol siya, kailangan i-cultivate, kailangan may labor na mag-i-intervene. So rice, corn, and iba pang mga products of land na merong uh, na nagbunga dahil sa human labor. And other products produced through human labor. Yan. Yun yung products of the land pa din. Okay? Basta merong uh, cultivation or human labor. And finally, meron tayong civil fruits. Civil fruits. So ito naman mga civil fruits, ito yung result ng juridical relation. Results of a juridical relation.
Okay? Pwede yan yung mga rent ng building, mga rents, mga leases ng lupa, yan. Um, and iba pang mga property na pinapaupahan, okay? And uh, yun, yung merong mga iba pang similar income na because of a juridical relation, nagkakaroon ng amount. Okay? Kagaya ng rent, dahil nagkaroon ka ng contract of rent, nagkaroon ng, ng amount of rent. So, nagkaroon ng bunga yung inyong juridical, juridical relation, and that is example, rents, leases ng land, et cetera. Okay? Ayan. So again, sabi nga, may karapatan si creditor sa fruits ng thing kapag may obligation na itong i-deliver si debtor. Okay? Kapag ang obligation is pure, ibig sabihin wala siyang condition, yung obligation, meron talaga siyang obligasyon, hindi nakabase yung obligasyon sa condition para magkaroon. So yun yung ibig sabihin ng pure obligation. Okay? Ang kapag uh, ang obligation is pure, magkakaroon ng right the moment na nagkaroon ng perfection. Okay? Pero kapag ang obligation is subject sa isang condition, tsaka pa lang magkakaroon ng right si creditor kapag yung condition na fulfill, therefore merong obligasyon na mangyayari. Okay? Halimbawa, January one, uh, si A, magbibigay siya ng specific na lupa kay B. Yun, walang nakalagay na kondisyon. So therefore, simula January one, lahat ng tutubo dun, yung fruits ay belonging na kay B. So entitled na si B dun sa fruits the moment na nagkaroon ng obligation. Kasi pure ang obligation. Okay? Pero kung halimbawa naman, January one, si A, ibibigay niya yung lupa niya kay B kapag graduate siya. Okay? Therefore, magsisimula lang magkaroon ng obligation si A na ibigay yung lupa kay B kapag graduate. Saka pa lang doon magkakaroon din ng fruits, ng, real, ng right doon sa fruits, si B, pag na-fulfill na yung condition. So tatandaan natin, kung kailan nagkaroon ng obligation, doon magsisimula yung, yung accrual ng fruits. Okay? Pero personal pa lang. Kasi wala pa rin siyang real right hanggat hindi nabibigay sa kanya mismo yung object. Okay? Ayan. So yun yung personal and real right. So dito nagtatapos yung ating eleven sixty-four. So diniscuss natin yung ibig sabihin ng delivery, ano yung iba't ibang klase ng rights, at ano yung iba't ibang klase ng fruits. So, and then yung concept kung kailan nagkakaroon ng personal right at kung kailan nagkakaroon ng real right.
So, ulitin niyo lang yung lecture kung sakaling medyo meron kayong hindi naintindihan. And, uh, I hope meron ako nadagdag sa inyong learning for this video. So, lagi kong sinasabi sa inyo, mag-aaral mabuti, mag-ingat palagi, at laging tatandaan, ibang klase ka. So, bye-bye!